Uy, namisa na naman mga lods. Ayan. Sana lahat yan mapisa mo. Kaya panahon nila ngayon mga idol. Kaya gagawin natin ngayon ay mag-update tayo sa ating mga kits, mga lods.
Let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Magandang umaga mga lods. Ayan, update tayo sa ating mga naglilimlim at nag-iitlogan at nagpipisa ang mga kits mga lods. Totally ano, maaari siguro maiksi lang yung video natin ngayon mga lods. Kaya pakiusap. Sana huwag kayong mag-skip ng ads mga idol. Ayan mga lods, yung mga ano natin, mga alaga. Lahat sila, ano, may namisa na, meron namang naglilimlim, at meron namang nangingitlog. Yan mga idol. Kasi panahon nila ngayon, panahon ng season na, kumbaga, panahon ng tag breeding nila, breeding season ngayon ng mga kits. Kahit sa African, ganun din yan mga lods. Ayan, inano muna natin sila, inisa-isa ko na i-update yan mga lods. Yan, halos lahat na makikita nyo, may pisa, merong namimisa, merong naglilimlim, at merong nangingitlog. Yan mga lods. Yun yung ano natin. Ngayon mga lods, yung ano, yung mga nagtatanong sa mga kits natin, kung magkano, kung gusto nilang mag-ano, kumuha, punta kayo sa ano mga lods, sa Messenger, Jhunner Pabalan. Yan. Lalagay ko dyan yung ano, yung although lagi nasa description, pero ipa-plus ko dyan mga lods. Kasi tama yun, magtanong kayo, pero hindi ko kayo sasagutin dyan kasi may mga fisherman dyan mga lods. Kung gusto nyo talaga kumuha sa akin, punta kayo sa Messenger. I-click nyo lang yung ano, yung description, nandyan yan. Although siguro i-plus ko yung ano, tapos yung contact ko din nandyan. Kung paano yung transaction, kung deliver ba o ano. Kasi pwede naman ng ano, dahil itong mga mapipisan, although may pababa na mga lods. Di ko lang naisama dyan sa video eh. Kasi meron akong ano doon eh, meron akong, kumbaga tinitingnan ko muna kung ano mga itsura nila. Si Tweety, yan. Alam niyo naman si Tweety, malalaki na yung ano niya. Malapit na rin magbaba. Hindi ko na sinama dito mga lods. Kaya ano yan mga lods, kung gusto niyo kumuha, Ano yan, pwede kayong pumunta rito, pwedeng deliver. Pero sa deliver mga lods, at least 3 hanggang 4 na pares. Pag dalawa, ano siguro hindi pwede mga lods kasi ano eh, mahal yung ano, yung deliver. Ngayon, kung kayo yung magbabayad ng deliver, pwede. I-chargean ko kayo ng deliver, pwede yun. Ba, dalawang pares lang. Eh, sa inyo yung deliver mga lods. Along Metro Manila, libre. Libre yung deliver. Basta 3 hanggang 4 na pares mga lods. Tapos yung mga malapit, pwede namang pumunta rito mga idol. Ayan, totally in-update ko lang yung mga ano natin kasi ang dami na. Kaya malamang-lamang na ito, itong January hanggang February yan, pisa na lahat yan mga lods. Kaya pwede nang ano siguro kasi papasok naman na yung taon. Pwede na unti-unting ano, yung gustong kumuha. Ngayon kung ano, gaya yung kausap ko kagabi, isa lang yung ano niya. Eh pag isa siguro ano, isa hanggang 4 na piraso, walang ano yan mga lods, walang libreng deliver. Ang pre-deliver natin eh 3 pares. Ngayon kung pupunta kayo rito, mas maganda. Makakapili kayo. Pero pinapauna ko na mga lods ha. Meron dyan mga bago natin na meron akong hindi ibebenta. Kumbaga pang ano natin yan, pang vlog. Kasi nakapagpalabas na ako ng iba't ibang klase. So ano yun, ipamba-vlog natin yon. Hindi natin isasama sa bentahan mga lods. Kaya kung halimbawa may maituro kayo, lalo na kung pumunta kayo rito, eh maaaring hindi ko maibigay yon. Gaya yung kagabi, tinuturo niya yung ano, nung pala breeder yung tinutukoy niya. Hindi pwede yun mga lods. Mga breeder yun eh. Kasi ang breeder ano yan, kumbaga prove na yan na, kumbaga wala nang hirap kaya ano. Kaya kung gusto niyo ano, bagay hindi ako nagbebenta ng breeder mga lods. Lalo na ngayon na kahit mature nga wala tayo kasi nga nauubos. Dahil hindi makuha ng gumulang, nauubos siya. Kaya although maganda naman yan mga lods. Yung bata pa kunin mo na para yung ibon sanay sa'yo. Makakabisado mo yung ugali. Ganun lang yung ano natin mga lods. Siguro mga lods, ito lang yung ano natin, yung ating vlog. Tapos yung ating raffle eh, malapit na mga lods. Kaya maghanda-handa na kayo. Magaganda yung iraraffle natin mga lods.
Okay mga lods, siguro hanggang dito muna at maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye! Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko mga lods, eh, subscribe ka na. Baka ikaw ang palaring manalo ng ipamimigay natin kits mga lods.